Ano ba problema niyo? Aba, tapang mo ah!
Aray! Pipay anak, dumating ka na pala. Palit ka kaya muna ng damit at ipaghahanda na kita na makakain. Pipay? Pipay?
Gusto ko ng normal na ina at normal na ama. Ayoko ng gaya nila. Bakit kayo pa? Bakit kayo pa ang naging magulang ko? Gusto ko mga magulang na hindi pipi, hindi bingi, at hindi bulag.
Ayan, hi guys. May napanood akong video. Ayan, panoorin nyo. Kung ang anak ay kayang ikahiya ang kanilang mga magulang, pero yung magulang ay hindi kayang ikahiya ang kanilang mga anak. Bakit? Dahil po, kung wala po ang ating mga magulang, ay wala po tayo dito sa mundong ibabaw. Dugo at laman po nila ang ating nasa katawan. Kaya, galangin po natin ang ating mga magulang. Huwag po natin silang ikahiya dahil nasasabi ng mga tao na ganito ang ating mga magulang. Proud po tayo kasi pinalaki nila tayo na maging matatag, mapagmahal, at magalang sa kapwa. Sana guys, yun ang tandaan ng mga anak na kahit anumang mangyari, magulang nyo yan. Diyan kayo nagmula.
Hello, Ingkong. Punong-puno na po ako. Bakit ako pa ang kailangan makaranas ng ganito? Ang magtiis ng pang-asar at pamimintas ng mga kaklase ko. Dahil lang sa kalagayan ng mga magulang ko. Gusto ko lang naman ng maayos na pamilya. Yan lang naman po eh. Yan lang.
Pipay, kahit ganun pa ang magulang mo, kahit may kapansanan sila, kasangkapan sila ng Diyos para mabuhay ka. Magagalit sa'yo ang Diyos pag hindi ka marunong kumilala ng utang na loob sa magulang mo. Igalang mo sila dahil yun ang mabuti.
Opo.
Huwag kang makinig sa sinasabi ng iba tungkol sa mga magulang mo.
Opo, Ingkong.
Hello, future anak! Hindi na kami makapaghintay na makita ka. Anak, kung dumating man yung araw na magkaroon ka ng problema dahil sa amin ng tatay mo, humihingi kami sa iyo ng pasensya, ha. Hindi man kami perpekto mga magulang, nandiyan naman ang Diyos na pupuno sa aming mga pagkukulang sa tulong at awa niya. Nais lang namin na malaman mo na mahal na mahal ka namin. Hanggang dito lang muna siguro, anak. Oh, nandito pala yung papa mo. May gusto rin yata siyang sabihin. Mahal na mahal ka namin, anak.
Ako yung nakakakita, nakakapagsalita at nakakarinig. Pero hindi ko po nakita ang paghihirap at sakripisyo niyo po sa akin. Napakaswerte ko po na kayo ang ipinagkaloob ng Diyos na maging magulang ko.
Ano yun? Bakit?
Sorry po sa lahat na nasabi ko. Salamat sa Diyos sa mga tulad niyo po.
Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito'y matuwid. Igalang mo ang iyong ama at ina na siyang unang utos na may pangako, upang yumaon kang mabuti at ikaw ay mabuhay na malaon sa lupa. Efeso, Kapitulo 6, versikulo 1 hanggang 3.